I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang maraming ang humahanga sa ating Belle Mariano at Donny Pangilinan na kung saan ay patuloy nga silang sinusuportahan ng kanilang mga fans at ng mga bula. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil kahapon nga ay talagang nag-celebrate ang mga Bablis o ng mga believers ng ka-8th anniversary ng Believers. Narito nga guys ang bawat photos ng ating Belle Mariano kung saan ay sobrang saya nga nito. Na ayon nga rito, guess the reason behind that big smile and those squinty eyes, Believers Starry 8. Iyan na nga guys na kung saan ay talaga namang pinag-uusapan na dahil ito nga donators at believers ay nag-celebrate nga ng ika-8 anniversary na talagang pinag-uusapan na nga rin dahil alam naman natin kung gaano nga talaga pinapahanga ng couple natin na sila Donny at Belle ang mga bula. Kaya naman himlay malalanga sa bawat ayuda na binibigay sa atin. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.